Zoro action figure. Ganito yung packaging niya. Wala siyang box at nakalagay lang siya sa plastic. Nasa six to seven inch ang kanyang size. Ito yung itsura niya. Ito naman yung sa gilid na part, ito sa harap. Detalyado yung pagka-sculpt sa kanya. Maganda rin yung pagkakakulay. Pati yung sa may boots niya at dun sa may biwang niya. Ito naman yung sa may ulo na part at sa likod. Wala siyang markings. Ito itsura niya pag whole body na. Ito naman yung mga accessories niya. Yung stand niya ay plastic lang. Dito nilalagay yung accessories niya sa belt niya. Tatlo yung accessories niya at may iba't ibang kulay. Detalyado din yung pagkakasculpt, lalo na sa may hawakan ng mga accessories niya. Ito naman pag nilagay na siya sa stand niya. Ito na yung itsura niya pag whole body na. Maganda siyang pang display. Luffy na action figure. Wala siyang box, ganyan lang yung packaging niya. Kalagay lang sa plastic. Detalyado din yung pagkakasculpt sa kanya. Maganda rin yung pagkaka-paint. Nasa six to seven inches ang size niya. Wala siyang markings at wala rin box. Yung gilid na part niya at ito yung sa may ulo at sa may likod. Maganda yung pagkaka-paint sa kanya, pati na rin yung pagkaka-sculpt, detalyado. Ito naman yung sa may baba na part niya. Ito ang itsura niya pag whole body na. Yung stand naman niya ay plastic at walang markings. Wala siyang mga accessories. Ganito naman pag nilalagay na sa stand niya. Ito yung itsura niya pag nakalagay na sa stand niya. Rubberized pala ang material na ginamit dito. Ito na yung itsura nila pag magkatabi na sila. Magkasing taas lang sila. Pareho din silang hindi articulated. Parang figurine lang sila na rubber ang material. Ito naman yung itsura nila pag nakatalikod. Ito naman pag nakatagilid. Medyo tabingi yung isang figure. Ito naman pag sa kabilang side niya. Ayos siyang pang display.